Mga kaibigan at sa mga mahal po naming mga televiewers, muli pong sumasa inyo ang palatuntunan ito ng Iglesia ni Cristo, Reconnect an Evangelical Mission. Umaasa po kami na sa pamamagitan nitong paksa na aming tatalakayin, ay uh, mabibigyan namin kayo ng mga mahahalagang impormasyon tungkol sa Iglesia ni Cristo. Naniniwala po kami na ang pangalang Iglesia ni Cristo ay hindi na bago sa pandinig ng mga tao, lalo na nga sa mga may kakilala, kamag-anak o kaibigan na mga miyembro o kaanib sa Iglesia ni Cristo. At kung meron ding mga nakakapanood, nakakapakinig ng mga programa ng Iglesia ni Cristo sa I N C T V at sa I N C Radio at maging sa social media. Subalit hanggang sa kasalukuyan po ay may mga tao na kulang ang kabatiran o kaya ay walang kabatiran kung ano ang tinatawag na Iglesia ni Cristo. At itinatanong pa nga nila, bakit namin ipinangangaral ang pag-anib sa Iglesia ni Cristo? Ano raw ba ang mapapala o mapapakinabang ng tao kung siya ay umanib sa Iglesia ni Cristo? At bakit ang mga tao ay hindi mapigil, patuloy, mabilis ang pagdami nito dahil sa patuloy na pag-anib ng mga tao sa Iglesia ni Cristo? Ipahintulot po ninyo na sa pamamagitan po ng banal na kasulatan ay amin pong isa-isahing sagutin sa inyo ang mga katanungang yan. Simulan po natin ang pag-aaral sa katanungang ito. Ano po ang tinatawag na Iglesia ni Cristo? Babasahin namin sa inyo ang pahayag ng ating Panginoon Jesucristo mismo dito po sa Ebanghelyo alinsunod sa pagkakatala ng Apostol Mateo labing-sais labing-walo. Ganito ang ating maririnig. At sinasabi ko naman sa iyo, ikaw ay Pedro, at sa ibabaw ng batong ito ay itatayo ko ang aking iglesia. Pansinin po ninyo mga kaibigan, ang ating Panginoon Jesucristo ang nagtayo ng kanyang iglesia. Ang sabi niya, itatayo ko ang aking iglesia. Hindi po maraming iglesia ang itinatag ng ating Panginoon Jesucristo. Iisa lang ang iglesia na kanyang itinatag. Katunayan, ang sabi niya, aking iglesia. E paano po tinawag ng mga apostol ang iglesia na itinayo ng ating Panginoon Jesucristo na tinawag niyang aking iglesia? Dito naman po sa sulat ni Apostol Pablo sa Roma labing-sais labing-sais. Magbati ang kayo ng banal na halik, lahat ng Iglesia ni Cristo ay bumabati sa inyo. Nais po namin ipapansin sa mga taga-subaybay namin, sa mga panauhin, na Ang nakalagay sa talata na binasa natin, Iglesia ni Cristo. Hindi po ito palapalagay o kuro-kuro. Ito po nakalagay sa Biblia. Ang iglesia na itinatag ng ating Panginoon Kristo, na tinawag niyang aking iglesia, tinawag ng mga apostol, Iglesia ni Cristo. Kaya nasagot yung ating unang katanungan. Ang isa pang itinatanong, eh bakit patuloy na ipinangangaral ng mga ministro, mga manggagawa sa Iglesia ni Cristo, ang pag-anib sa Iglesia ni Cristo? Alamin natin, ano po ba ang layunin? Bakit itinayo ng ating Panginoon Kristo ang kanyang iglesia? Ano layunin niya sa pagtatayo ng kanyang iglesia? Babalikan natin yung binasa kanina sa Mateo labing-sais, labing-walo. At sinasabi ko naman sa iyo, ikaw ay Pedro, at sa ibabaw ng batong ito ay itatayo ko ang aking iglesia. At hindi makapananaig sa kanya kahit ang kapangyarihan ng kamatayan. Sana napansin ng ating mga panauhin kung gaano kadakilang biyaya, kung gaano kadakilang kapalaran ang mapabilang sa iglesyang itinatag ng Panginoon Kristo. Ano po layunin ng ating Panginoon Kristo sa pagtatatag niya ng kanyang iglesia? Ang sabi niya, ulitin natin ang binasa natin, itatayo ko ang aking iglesia at hindi makapananaig sa kanya kahit ang kapangyarihan ng kamatayan. Sana napansin mabuti yun ng aming mga panauhin. Sa dinami-dami ng iglesyang nakatatag ngayon, ang iglesia na itinayo ng ating Panginoon Kristo lamang ang pinatutunayan niya ng Panginoon Kristo na hindi mapagtatagumpayan ng kamatayan. Kaya napakahalaga po ng tunay na iglesia. Yan po ang aming ipinagdidiinan sa ating pag-aaral ngayon. Mas mahalaga pa ito sa kayamanan, karunungan, kapangyarihan, o iba pang mga bagay na pwedeng matamo ng tao sa buhay na ito, sapagkat kahit nasa tao pa ang lahat ng mga yan. Eh pero, bilad ng katotohanan, kaya pa rin silang pagtagumpayan ng kamatayan. Baka may nag-react at sinasabi ganito, aba, eh may kakilala kaming kaanib sa Iglesia ni Cristo eh. Pero namatay rin eh. Mga kaibigan, mga panauhin, hindi po itinuturo kailanman ng Iglesia ni Cristo na pagka ang tao ay umanib sa Iglesia ni Cristo ay hindi na mamamatay. Alam yan ng mga nagbabasa po ng Biblia, ang ating Panginoon Kristo mismo ay nakaranas din ng kamatayan.
Ang mga apostol at ang mga unang Kristiyano at ang mga iba pang kapatid namin sa iglesia ay pinapagpahinga na rin ng ating Panginoon Diyos, nangamatay din. Pagkatandaan natin, yan ay itinakda ng Diyos sa lahat. Batay sa nakasulat sa Hebreo nuwebe twenty-siyete, itinakda ng Diyos sa lahat ang kamatayan. Ngayon, mahalagang alamin natin sa pagtuturo ng Biblia, hindi sa pamamagitan ng ating opinion o kuro-kuro, paano matutupad ang ipinangako ng ating Panginoon Jesucristo sa kanyang iglesia na ito ay hindi pagtatagumpayan ng kamatayan. Pakinggan natin ang sagot. Dito naman sa Ebanghelyo alinsunod sa pagkakatala ng apostol na si Juan, sa onse twenty-five, ganito ang ating maririnig. Sinabi sa kanya ni Jesus, "Ako ang pagkabuhay na mag-uli at ang kabuhayan. Ang sumasampalataya sa akin, bagamat siya'y mamatay, gayon may mabubuhay siya." Napansin sana ng aming mga panauhin itong ipinahayag ng ating Panginoong Jesucristo. Ang sabi niya, ang sumasampalataya sa akin, bagamat siya'y mamatay, gayon may mabubuhay siya. Kung gayon ay maaaring makaranas ng kamatayan. Pagkat ang sabi nga kanina, itinakda sa lahat yan eh. Eh pero, mabubuhay na mag-uli. Eh kailan po mabubuhay na mag-uli? Ikalawang tanong, alin ang dalawang uri ng pagkabuhay? Dito po sa Juan five twenty-eight hanggang twenty-nine, dinggin po ninyo. Huwag ninyo itong pagtakhan, sapagkat darating ang oras na maririnig ng mga patay ang kanyang tinig. Sila'y muling mabubuhay at lalabas sa kinalilibingan nila. Lahat ng gumagawa ng mabuti ay pagkakalooban ng buhay na walang hanggan at lahat ng masama ay parurusahan. Narinig po ninyo ang sabi ng ating binasa, sapagkat darating anyang oras. Yun ay ang araw ng kagantihan. Yun ang araw ng paghuhukom. Igagawad ang pagkabuhay na mag-uli. Sa araw na yon, gaya ng narinig natin, ay may dalawang uri, dalawang uri ng pagkabuhay. May bubuhay mag-uli na magiging mapalad, pero nakalulungkot. Meron namang bubuhayin ding mag-uli, eh pero sawimpalad. Sino po mabubuhay na mag-uli na mapalad? Eh yung bubuhayin para pagkalooban ng buhay na walang hanggan. Samantalang yung mga sawimpalad naman, bubuhayin din, eh pero parurusahan. Kaya pananaigan sila ng kamatayan.
Alamin natin, alin ang parusa na igagawad ng Panginoon Diyos sa mga sawimpalad. Pakinggan natin sa Apokalipsis, dito po sa twenty, ang talata fourteen, ganito ang ating mapapakinggan. At ang kamatayan at ang Hades ay ibinulid sa dagat-dagatang apoy. Ito ang ikalawang kamatayan, sa makatuwid ay ang dagat-dagatang apoy. Mga kaibigan, hindi po ninyo pipiliin na mapabilang o mapahanay sa mga taong pinatutunayan ng Biblia na parurusahan ng Panginoon Diyos doon sa ikalawang kamatayan sa dagat-dagatang apoy. Tiyak na ang gusto natin, eh doon tayo mapabilang sa mga taong bibigyan o pagkakalooban ng buhay na walang hanggan. Sino ang pinatutunayan ng banal na kasulatan ng mga taong mapalad sapagkat bibigyan ng buhay na walang hanggan? Pakinggan ninyo sa Juan sa three sixteen. Ganito ang sinasabi ng Apostol Juan, dinggin natin. Sapagkat gayon na lamang ang pagsinta ng Diyos sa sanglibutan, na ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak, upang ang sino mang sa kanya sumampalataya ay huwag mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Sino po ang mga taong bibigyan ng buhay na walang hanggan? Abay, ang sabi ng ating binasa, ang sino mang sumampalataya sa anak o sa ating Panginoon Kristo, hindi mapapahamak kundi pagkakalooban ng buhay na walang hanggan. Ngayon, sasabihin ng iba, o eh, di tama kami. Sapagkat sinampalatayan na namin ang ating Panginoon Kristo. Tinanggap namin siya bilang aming personal Savior at tagapagligtas. Kaya kami ay kinikilala niyang mga mananampalataya niya. Mga kaibigan, yun ang mahalagang tanong at mahalagang dapat malaman natin ang sagot. Sino kaya ang itinuturing ng ating Panginoon Kristo na tunay na sumasampalataya sa Kanya? Kasi, ang dali sabihin,